Yeah. So what's up mga kabarya, and this is Mister Bunny and I'm your host at Usapang Pera na naman tayo at Kwentuhan Barya, and welcome to our YouTube channel mga kabarya. At medyo maingay ang ating coin group dahil sa isang coin vlogger na napapabalita talaga na malakas bumili. Yan. At medyo dumadami ang kanyang mga views. Yan. <laughs> Medyo naaalarma kasi yung mga, ano eh, mga collectors natin dahil yung iba talaga is nangungulit. Tingnan natin kung ano yung papakita ko sa inyo, kung ano yung binibili niya na matunog ngayon sa coin industry. Common lang yon, common lang yon. Trip niyang bilihin yun. Wala naman tayong magagawa doon. Ang magagawa, ang magagawa na lang natin is refer na lang yung mga tao na gusto magbenta ng ganun. I-refer na lang sa kanya. Yan, mga kabarya. So, stay tuned lang. Papakita ko sa inyo kung ano yung binibili niya na common. At syempre, sa kanya yon. Price niya yon, ay trip niyang bilhin yun. Kaya, stay tuned. <laughs> Yeah, so, ito nga, ang mga kabarya. At ang matunog na kanyang binibili sa Facebook, kasi napanood ko lang din siya sa Facebook mga kabarya. At talagang binibili niya yung ganong barya, yung gantong barya. Yan. So, yung gantong barya mga kabarya. Yan. Yan, yan lang natin. Yan. Uy, pagpaka. Yan. Yan, yung gantong barya mga kabarya. Teka muna. Yan ko sa inyo. I-ano natin. Reverse natin yung camera para ano, pakita nyo na maigi. Yahoo! So mga kabarya, ayun nga, nakikita nga na, naki, kung mapapansin nyo is maingay yung ating coin group dahil po sa isang coin vlogger na bumibili ng twenty pesos na buo. At yes, bumibili talaga siya. Maswerte ka kung matsyempuhan ka niya at ma-P M ka niya at bibili niya yung coins mo. Pero syempre namimili siya ng ano eh, ng kanyang bibilihin o yung kukontakin na tao. Yan. So ito yung binibili niya mga kabarya. Yan. As you can see, ito yung twenty pesos na sinasabi niya na binibili niya. At yung papansin nyo is yung kinukuha niya is yung lagpas. Yan. Nakikita niyo yan. Ayan yung hinahanap niya sa ano, twenty pesos. Which is common po yan. Common error po dito sa twenty pesos. Yan. Tapos yan. Titignan niya rin tong gilid dito. May ginaganon pa siya. Ganyan yung ano niya, binubyo niya. O yan.
Tingnan nyo naman, kita-kita nyo naman talaga. Yan. Ayun ang binibili niya ng libo. Yan, yung ganito. Yan. Swerte ka kung makukontak ka niya at i-P M ka niya para bilhin yung ganito mo kung meron kang ganito, kabarya. Yan. Siyempre, yung iba kasi kinukulit naman din yung ano. Ang ano lang naman kasi doon is yung ibang nagbebenta ng ganito is kahit yung hindi sila bumibili, hindi mismo yung tao na yun talaga yung ki-, kinukulit nila, is syempre, maiinis din kasi common lang naman to eh. Yan. Pero kung ano, kung magbebenta kayo ng ganyan, kay, ah, kay Boss Allan Bartolome kayo pumunta. Yun, siya mismo yung bumibili ng twenty pesos na ganito, mga kabarya. Huwag niyo po sanang kulitin na yung iba kasi yung iba talagang ilang ulit na silang sasabi na common lang yan. Kung gusto nyo, pumunta kayo dun sa kanya, mag-P M kayo sa kanya. Yan. Mag-P M kayo doon sa bumibili niyan. Ayun dapat. Ah, sa akin kapag may umano, ah, hindi naman din ako bumibili ng ganito. Kasi common, common, common naman talaga. Yan, common po talaga yung error na ganyan. Pero siya, binibili niya. Ah, like, meron nga siyang video doon na napanood ko na wala kayong, ah, wala naman talaga kaming pakialam doon. Yan. Wala kaming pakialam doon kasi eh, ito yung trip niyang bilhin. Yan, mga kabarya. Kung meron kayo niyan, i-P M nyo lang yan si Allan Bartolome, si boss. Siya po yung bumibili ng twenty pesos na may error. Ayan po yung hinahanap niya. Yan. So, huwag nyo kakalimutan, P M nyo po siya kapag meron kayong ganyan. O, lalapit natin mabuti sa camera. Ayan yung hinahanap niya, yung lagpas yung kwelyo. Yan. O, libo na kaagad yan. Meron ka ng libo kaagad. Meron kasi ako mga napanood sa video niya na binili niya yung pitong piraso nun, twenty ata. twenty o ten ata. Basta mga ganon, mga ganon. Parang hindi ata eh. Basta nasa libo rin niya binili yun. Tapos meron naman yung babae naman na napanood ko is may dalang ganto, tapos may mga lumang barya. Yung mga old coins talaga, yung mga ano, yung kalabaw, pati rin yung nyog. Binibili niya ng eighteen thousand, ayaw ibenta. Una, fifty ng offer niya ni Boss Allan. I-, ayaw ibenta kasi nga ang prepared price niya doon is thirty thousand. Nag-offer pa naman din si boss natin, si Boss Allan Bartolome ng eighteen, pero Not to say talagang ayaw, <laughs> ayaw ibenta. Nagbaba naman din ng price si, ano, si seller, yung non-collector na nagbenta sa kanya, si ate. Uh, binigay naman ng twenty-five pero hindi talaga kaya sa ganun ni Boss Bartolome. Yan. So, inuulit ko po, siya lang po yung bumibili ng ganito. Kung gusto niyo po magbenta ng ganito at marami kayo niyan, sa kanya, sa P M nyo lang siya. Ayan, Allan Bartolome. Alam, ayun po yung kanya, name niya, search nyo na lang. Tapos tignan nyo na lang yung ano niya, yung mga video niya doon. Kapag mayroong mga video, P M nyo na lang. Ayun yun. Yan. Inuulit ko po, siya po yung bumibili lang po nun. Siya lang po. Huwag nyo na po kulitin yung iba kasi hindi po talaga kayo nun aanuhan. Hindi na rin po kayo papansinin o kaya kung pansinin man po kayo, sasabihin lang din naman talaga na common po yung ganito. Yan. Kay Boss Bartolome po kayo pumunta. Kay Allan Bartolome. Yan. Yan. O, salamat sa panonood mga KABARYA. Kung meron ka na ito, P M mo siya. Yan. Kasi ganyan, ganyan yung hinahanap niya, yung labas ng kwelyo. Inuulit ko, labas yung kwelyo. Yan. Maswerte ka kung mapi-P M ka niya dahil marami doon nag-P M sa kanya. Yan. Ayan o. Labas yung kwelyo. Ayan o. Ayan, ayan o. Kitang-kita. Ayan. Yun nga mga KABARYA. At syempre, ayun nga. Tapos na naman po yung session natin. At kung kayo ay magbebenta ng twenty pesos na ganito, P M nyo na lang si Boss Allan Bartolome. Siya po yung bumibili niyan. Huwag na po nyo kulitin yung iba. Ayan. Siya lang po. At maswerte ka kung mapipili ka niya mabilihan kasi talagang di po niya binibili yan. Ayan. Dinadayo siya doon sa ano niya. Parang pupunta sa bahay niya. Yan, pinapunta ata niya sa bahay niya yun. Parang bahay ata niya yung pinupunta ng mga nagbenta sa kanya. Pero parang luma, bumabiyahe din. Yan. Siya lang yung nakita ko na coin vlogger na nakikipag-meet up. Bumibili ng ganun din. Katulad ng style ko, nakikipag-meet up din ako. Yan. Nakikipag-meet up ako, dumadayo ako. Para ma-meet ko yung seller. Kasi maraming ano eh, scammer ngayon eh. Iiwas din ako sa scammer. Muntik-muntikan na nga din ako eh. Pero goods naman kasi nakikipag-meet up ako. Kaya sure talaga na hindi ka ma-scam. Saka ma-check mo yung item na bibilihin mo, KABARYA. Yan. Kung malapit ka lang naman sa area, bakit hindi mo i-meet para makaiwas ka sa hassle sa pagbili ng item? Kung peke naman yung mabibili mo, o Tapos pina-ship na lang sa'yo, bye-bye na lang kasi hindi mo rin kilala. O. At least kahit papaano kapag nakipag-meet ka is makikita mo yung seller, usap pa kayo, tapos ma-check mo pa yung item na kung goods, kung goods, eh, di bili mo. Pag hindi, hindi, hindi ko ito mabibili boss kasi parang ganito ganyan. Ayun na, sabi mo, oh. Di ba? Yan. So sana po is uh, mabigyan kayo ng idea about dun sa twenty pesos. Yung twenty pesos na po yun is si Boss Allan po yung bumibili. Boss Allan Bartolome. Siya po yung bumibili ng twenty pesos na labas yung kwelyo. Yan. Labas yung kwelyo mga kabarya. Yan. So salamat sa panonood mga kabarya. At always, makipag-meet up pag malapit sa area para iwas scam. Kasi maraming scam sa ano eh, sa mga coin group. Ingat, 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 ingat lang po talaga. Yan, salamat sa panonood mga kabarya. Salamat. Keep on watching. Yan. Bye-bye.